Maayong hapon guys, mga kita guys. Ang ulam namin ngayon ay pancit canton, bulad at ito yung natira kagabi na
Prito na yan.
prito na isda. Hindi.
Sige.
Ah. Sama? Hmm. Gabi pa na. Abtan di hapon og gabi.
Masarap suka. Saan yok?
<laughs> Masama? Ano tayo? Dami kong kanin.
Akin na.
Bulad na naman ulam ko bukas.
Ang sarap nga. Sa pala. Di man ito bulad. Daing nito.
Mm. No. Ang tao.
Prito ata.
Ha?
Prito ata.
Yeah.
Nagasan mo ta?
Ay. Uh. Ako pa ba?
Sarap ang kamay.
Hmm.
Hmm?
Ito na sakto na. Mga pancit canton, bulad.
Sa partner no?
Hmm.
Dapat ng umaga to. Ng gabi na.
Sa panahon ngayon, wala nang ano-ano yung ulam na pang breakfast, pan ano ba? Ba?
Wala lang sa oras, kumain. Ang dami mong kanin, okay na.
Kaka. Nakalimutan ko kasi kanina dapat pala ang sinaing ko.
Dalawa lang.
Dalawa lang pala. Nawala sa isip ko eh.
Hindi naman ako nagbabaon. Tinapay lang. But, uh, ilan ba ang hinain mo?
Tatlo.